What's up mga artists? For today's video, nandito tayo ngayon sa Macambol. Located lang ito sa DarPort Campsite Area. Tara, samahan niyo ako maligo at magkape. At syempre, mag-serve tayo sa mga turista dito. Let's go! So gusto ko lang sana i-promote yung darating na Tinikaran Festival 2024 ngayon, May 4 and May 5, kasama ang mga local band ng Mindanao. Tara, samahan niyo ko papuntang DarPort ngayon. Let's go! Sa hindi nakakaalam sa page ng DarPort, ito yon. Sa hindi pa nakapunta dito, ito na yung bagong formation ngayon ng sapa, no, ng DarPort. Ayan, so makikita nyo yan. So pwede kayong mag-camping dyan, tapos maglagay kayo ng tent area, hammock. Pwede rin ito sa car camping. Ayan, napakaganda ng DarPort. Ang regular na entrance dito is yung detour nila is 100 pesos. Tapos kung mag-overnight ka, nasa 300 pesos yung overnight nila. So free na yung CR, yung toilet nila, tapos yung free water, kompleto na yon. So magdala ka na lang ng tent, lutuan mo. Gusto mo mag-bonfire dito, mas maganda. Ayan, napakalamig. Tapos magandang magkape dito. Ayan, so makikita nyo yan, yung kape natin. Ayan, so magsiserve tayo ng kape ngayon sa mga turista dito. Let's go, samahan nyo ko. Sa panahon ngayon, grabe ang init talaga, no? So mas magandang pumunta na lang kayo ng bundok. O, katulad dito sa DarPort, ayan, maganda dito mag-swimming sa sapa. Tapos kape, syempre. Ayan, maganda dito mag kape-kape. Ayan, mikos-mikos natin muna yung kape, no? Hehe. Sarap yan. Kape latte yan. Ayan. Serve natin ito kay ma'am. Ayan. Serve natin to sa deck. Ayan, papunta tayo. Ayan, mag-ingat tayo kasi napakadulas, no? So, ayan. So, time ito is nasa mga 6:30 yung breakfast nila ni ma'am. So, ayan sila.
Yan, mikos-mikos na yan. Okay, ha. Ganito yung artist. Ganito yung artist. We will make good quality coffee. Siyempre, may tip naman tayo, di ba? <laughs> Napakalamig na ang water talaga. Sarap maligo. Tara, samahan niyo ko at maligo tayo at magkape. Let's go! At syempre, ngayong Tinikaran Festival 2024, magaganap May 4 and 5. So, nandito yung mobile coffee cart natin. Available yung ticket natin, 200 pesos, 300 pesos, and 350 pesos. Yung 350 pesos is free coffee na yon. So, makukuha niyo yung ticket, nasa akin, sa Jays Artisan Coffee. Sulit, napakasarap talaga magkakape dito sa sapa. So guys, ganito yung ambience, no, pag paggabi na dito sa Darrport. So napakaganda. Mas maganda dito mag bonfire. Yan, no, yung mga guests. Ayan, yan sila. Yan yung deck. Tapos yan, mas maganda mag bonfire, no. Tapos mas maganda din mag-tent sa kilid ng sapa. Napakaaliwalas at napakaganda ng Darrport. So, punta na kayo dito. Message nyo, book kayo for the day tour or overnight nyo. Tara, hali. At magkape tayo dito sa Darrport. Let's go!